Ngayon ay Merkules, ating alamin ano ang Ebanghelyo, ang Daily Food of Life, ang mabuting balita, at paano ito makakatulong sa ating buhay paglilingkod. Sa Ebanghelyo ni San Marcos chapter ten verse thirty-two to forty-five, matatagpuan ang mga sumusunod na mahahalagang puntos at aral. Una, pagtuturo ng pagpapakumbaba, teaching humility. Sa talatang ito, ipinakita ni Jesus ang kahalagahan ng pagiging mapaglingkod at mapagpakumbaba. Binigyang diin niya na ang tunay na leader ay dapat maging lingkod ng lahat at handang maglingkod sa iba. Pangalawa, kahalagahan ng paglilingkod, importance of service. Si Jesus ay nagbigay ng halimbawa sa pamamagitan ng kanyang sariling buhay na nagpapakita ng pagiging lingkod at pagmamahal sa kanyang mga alagad at sa lahat ng tao. Ipinakita niya na ang tunay na kaluwalhatian ay matatamo sa pamamagitan ng pagiging handa sa paglilingkod. Pangatlo, pakikisama sa paghihirap, fellowship in suffering. Sa pahayag ni Jesus ukol sa kanyang darating na paghihirap at kamatayan, ipinakita niya ang kahalagahan ng pakikisama sa mga pagsubok at pagpapakasakit. Ipinakita niya na ang pagtanggap at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay may kaakibat na pagtanggap sa mga pagsubok na dumarating. Sa huli, sa mga aral at puntos na ito, ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng pagiging mapaglingkod, mapagpakumbaba at handang mag-alay para sa iba. Ang kanyang mga aral ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kaluwalhatian at tagumpay ay matatamo sa pamamagitan ng pagiging handa sa paglilingkod at pagmamahal sa kapwa.